Pansin.
Hmm? Hmm?
Eto, hindi po sumasakit.
Medyo po. Yan yung dalawang yan ang magkaano lagi.
Sorry.
Yan ang malalaki.
Lalaki. Sakit?
Medyo po. Yan talaga ang pinakamasakit eh.
Ah.
Ayaw nga makat ng nipper eh. Kasi parang, alam mo yung may bara, nakabara. Minsan, pag ganun, iingatan mo talaga. Hindi mo kasi alam kung dryskin o laman yung madikit.
Buti nga po 'pag kayo talaga maglinis dinadahan-dahan niyo, tinatansya niyo pa. Kasi madami na din talaga akong napapanood ng mga ganyan, mga pampatulog na video. Yung talagang kung makapag-push parang 'pag na-push niya na parang wala lang ano, so kung dumugo at least natanggal, parang gano'n na.
Yun na yung ano nila sa iba.
Opo.
Yun yung mga reason nila eh. Okay lang dumugo, basta natanggal.
Kaya nga po.
Eh minsan di mo nga alam bakit dumugo eh. Kasi natamaan mo na pala yung laman. Di ba, ibis na mapabuti yung kuko, mas lalong mapapalala kasi nasugatan mo eh.
Mhm.
Sorry po.
Okay lang po. Okay lang.
Di ba ang laki?
Yung si ano, sino pangalan nito, si Kalugit.
Ah. <laughs> Yan ang kuko.
Gano'n siya na parang push na push lang siya.
Ako din naman po kasi mahina ang pain tolerance. Takot din ako masaktan.
Hmm. Hmm.
<laughs> Kaya siguro ganon. Parang ayoko din mangyari sa iba. Medyo didiin ko ha. Diin ko na igaganon ko.
Sige po. Okay po.
Sorry.
Okay lang po. Okay po.
Grabe yung mga tinatago mo.
Kipot eh.
<laughs>
Meron pa mga dryskin na lang.
Parang binabati niya rin yung mga customer niya.
Mochi! Baba. Gusto mo matulog maaga, Mochi? Sakit po.
Ay, gumaganda siya. Ganyan ka na lang maglakad, tayo ka na lang.
Sakit po.
Ganun.
Medyo masakit po ito.
Oo.
Sakit po, no?
Sakto lang po. Kaya naman.
Kakat ko pa sa dulo. Mochi, huwag malikot, Mochi. Ito. Yan.
Yan.
Kakat ko yun. Tiisin mo, ha.
Kaya mo yan, ma.
Konti lang cut ko, tapos ipupush ko. Madikit, madikit po kasi kay mahirap. Sakit yan. Yan. Putol pa. Sorry. Sorry talaga.
Ikaw? Ba't ang cute-cute?
Ay, Jing, ah, Jing.
Sakit, no? Sakit.
Sige lang po.
Okay lang po.
Sige lang.
Ah.
<laughs> Huwag niyo na lang pong babasahin, ha?
<laughs> Parang binuhat natin yung problema.
<laughs> Grabe.
<laughs>
<laughs>
Salamat po sa pagdahan-dahan lang. <laughs>
Pero andun pa rin sakit, no? Ang sakit, no?
Oo, nandun din po. Pero parang hindi naman yung sobrang, oo.
Pag binibigla na isang ano. Mm.
Ramdam ko inuunat yung <laughs>
Sakit niya. Hindi kasi siya pwedeng basta-basta sundutin eh. Magsusugat siya. Alam mo yung mauuna yung sugat bago siguro matanggal lahat.
matanggal lahat.
Kasi manipis lang yung dito niya.
Mm.
Talaga.
Mahirap. Yan yung pinakamahirap. Yung malalim. Pero minsan po kaya po ang mga ganitong klase ng kuko, maliit na lang natitira kasi. Pag in-overcut mo, mas madali siyang linisan.
Matanda na po kasi siya. Sa palengke ng sinang.
Ah, oo.
Yun, ano siya, parang siyempre matanda na, hindi niya na maano-ano siguro masyado. Baka mamaya ka pa siya matanda.
So, oo.
<laughs> Ganon.
Kahit bihira lang po kayo magpalinis, mas maigi. Para hindi lalalim ng lalalim.
Ewan ko dito sa isang to. Malamang babalik-babalik kami dito pag <laughs> kumikirat-kirat na.
Opo, pag sumakit ha, kasi talagang di ko kayo tatanggapin pag malapit-lapit pa. Ito kahit 2 buwan bago kayo bumalik. Walang problema. Pabor na pabor yun sa akin. Pag ganitong klase ng kuko, balik mo ng 1 week, ay ng isang buwan, mahirap linisan to. Kailangan sobrang haba ng pasensya mo dito pag ganitong kuko. Malalim eh. Tapos manipis.
Ano to siya? Oh. <laughs>
<laughs> Gilid-gilid lahat nakatusok.
Naisip ko nga eh, may nabibili sa TikTok yung parang, hindi yung pang ano po, parang pang lagay ng shield sa gilid.
Ay, yung pang-usli ng ano. Oo nga.
Kaso, oo.
Igaganon niya. Parang ang sakit kasi.
Kaso parang, oo, parang ang sakit
<laughs> Talaga.
Meron ganon nga.
naman.
Pero parang ang sakit. Kasi isipin mo, itutusok mo dito sa ganito.
Kaya,
Mm. Tapos para iaangat-angat niya po, ano po, para hindi na na ano.
Iangat yung kuko.
Parang torture din niya.
oo, hindi nga sa balat mo sumakit direkto. Doon naman sa pag-angat na. <laughs>
<laughs> Nakaangat lahat ng kuko mo, ano po.
Oo.
Oo. Siguro sanayan na lang. Sa ibang bansa kasi ganun yata ang ginagawa para nakaibabaw yung kuko nila.
Diyos ko.
Kaya bihira lang din magpalinis pag hindi inoopera ng kuko nila, hindi sila magpapalinis. Magpapalinis man yung iba, kuskus-kuskus lang talaga, ibabaw lang. Pero maganda yung shape pa rin talaga. Eh syempre Pilipino tayo.
Kutkot.
Sanay tayo sa kutkutan, di ba?
Mm.
Mm.
Kaya hinanap natin.
Pag wala kang magawa, sige, kutkot ng kuko.
Kung bakit nga naman kasi nakakasatisfy yung magtanggal ng subukan eh. Nung nasubukan ay di naging ka problema na sa kuko. Ay, nako.
Basta sa kuko yung nag-aangat ng ano, no? Ng mga <laughs> dry skin.
Gusto ko din yung nagtatanggal ng mga nana-nana. Gusto ko din yan.
<laughs> Satisfied.
Oo.